Magandang gabi ulit guys, ano. Ah, ito katatapos lang nito uli ng ah, brownout guys, ano. Alam nyo guys, ah, pangalawang beses na to na ngayong araw, ano. Kaninang madaling araw, ganun din, four thirty nag brownout at ah, bumalik ano na after ah, three hours or four hours siya, no, na brownout. Then ngayong hapon, um, itong gab- magagabi na, ah, nag brownout na naman, ano. So yan guys, ang problema talaga namin dito sa uh, Puerto Princesa, no, sa Palawan, buong Palawan, na patay sindi yung ilaw dito, ano guys. Kaya ah, grabe ang laki ng binabayaran namin guys. Ah, umabot ano sa akin, nasa eleven thousand na. Dati ay nung wala pang ano, four five lang yan guys, ano. Nagkaroon ng parang emergency power sharing agreement yung aming uh, PANECO sa mga power supplier. Ah, kami ang sumasalo guys, ano, yung mga consumer, kaya grabe. Yung maraming uh, nagrereklamo talaga halos lahat, ah, dahil nga halos ang kinikita ng mga tao napupunta na lang sa bayarin sa kuryente guys, grabe dito. Kaya kung pwede lang mapatalsik talaga yung mga namumuno dito sa aming ano guys, eh. Yun talaga yung